Hi guys! Welcome to my channel, Lakay Anad TV. Bagong araw, bagong vlog, guys. Tayo ay magba-vlog ulit, guys. Ipapakita ko kayo, guys. Dumating na aking order na matagal ko na pinangarap, guys, na stand na ganito, guys, sa camera. Ayun, guys, nakabili na ako, guys. Mayroon pang ano siya. Ang taas ito, guys, nasa 1 meter mahigit. 1.7 ata nakalagay dito. Ito yung ano niya, brochure niya. Ngayon, guys, ito yung mga ano niya. Titignan ko na yung brochure niya, guys, paano itong kabit. Ganito. Ito yung lagyan ng camera. Kaya basta nangarap ka, guys, talagang matutupad kung talagang pilitin mo na ano, sa awa ng Panginoon Diyos, guys. At panata natin lahat ng bagay na, guys, ang ating dapat na panata. Ayan. Ito yung ano niya. Kasi ang Diyos natin, Panginoon Diyos, ang Ama, ay makapangyarihan sa lahat. Tingnan natin lahat, guys. Salamat, guys, sa mga basher ko dyan, mga shout out ko rin yung mga basher ko dyan, mga ano ko, guys, mga nang tatawa sa aking channel. Okay, God bless sa inyo lahat. At wala akong maitutumbas sa inyo, guys, ang inyong kabaitan niyo sa akin. Dahil ginising niyo ako sa katotohanan na <laughs> panglalait sa aking channel. Okay lang, guys, sa inyo. At lubos ko yung minahal ko kayo. Ito, guys, yung ano, bubuuin ko lang, guys. Ito yung gagamitin ko, guys, sa pag-uwi sa Pilipinas. At pangarap ko talaga, guys, ang maging isang ano, magba-vlog talaga ako, guys. Kabili ako to, guys. Lagyan ng camera to. Sa Pilipinas, ito ay ano, nasa kulang-kulang 3,000. Ewan ko saan galing to, guys. Anong made to? US ata. Made in US. US. Bili ko to, guys, 200, ano, 244. <coughs> Plus may kasama pang ibang ano, kasama lahat ko. Kasama ko ito. Kasama. Ibang klase.
4, 1, 2, 3, 4. Ito guys yung aking ano guys. Minimithi ko lang guys na pangarap ko na magkaroon ng ganito. Isusunod ko guys na kukunin yung bibilhin yung ano, yung isa. Yung tawag to. Yung camera. Ay guys, babaw. Camera, tapos bili ako ng ano, ng mga kailangan ko sa ano, sa pagba-vlog. Ako naman guys, monetize na ako sa ano, sa channel ko. At kailangan ko lang na laging mapag-grow ko siya. At shout out ko pala, mabatiin ko yung mga shout out ko yung mga aking subscriber, yung mga followers ko sa Facebook, at mga viewers ko sa Facebook at sa aking channel sa YouTube. God bless sa inyo lahat. At shout out ko rin guys yung mga basher ko dyan, mga hindi agree sa aking mga ginagawa. Pero para sa akin to, masaya ako dahil ginawa ko to, pinagdesisyonan ko to. Ito guys, nangarap ako, magkaroon ako ng ganito. Taran! Ito guys, mamaya, titignan nyo guys. Ayun, ang haba pala guys. <laughs> Nagulat ako guys. Yan, ang lock. Meron pa ito. Oh, haba guys. Oh, yung pala ang lock niya. Sorry, ignorante tayo guys. <laughs> Ignorante si Lakay. Pasensya na kayo. Ayan. Ano, dahan-dahan. Ayan, dahan-dahan lang. Isa pa. Ayan, dahan-dahan. Ang haba guys. Kalakay. Ayan. Paki-support na lang guys ang aking Facebook, aking page. At di pa ako monetize guys sa ano, Stream Ads. As support naman dyan guys, baka naman. <laughs> Nga pa guys, oh, oh, oh. Oh, nakakatuwa. Ay, sa kulay. Medyo masikip kasi ang aking ano, aking tayo ngayon. Uy! Uy. Ayan, hindi kasi nakalock. Ayan. Ayan, lusot. Ayan. Tapos guys, next step. Sikip ating area. Ayan, tayo na guys. Oh, ito nga, ha. Ang taas ito guys, yung ano. Ang taas ito ay 1.6 ata, 1.7. Oh, hanggang dibdib ko na ito. 1.6. Isang litro mahigit. Ito yung ano niya. Adjustable niya. Ayan, oh. Ito pala, oh. Oh, may adjustable pala siya. Ayan. Ayan. See that? Kasi ito kasi dito siya. Ngayon, itong tatlo sa may sa babaw. Pare-parehas naman sila. Pare-parehas. Ay, hindi pala. Oh. Rotation and rotate siya. So, ito. Balik ba ito? Sa baba. Okay guys, salamat sa inyong panonood, guys. Tupad ng isa akong pangarap na magkaroon ng ganito, guys. At habo. Ayan. Habo, guys. Sikip lang siya ng aking area. Okay guys, maraming maraming salamat guys sa inyong panonood at paki-subscribe natin ang ating channel at pakipindot ang notification bell upang updated kayo sa lahat ng aking video na aking ina-upload. At mag-ingat kayo guys. Paki-like and share and comments and follow my page, Lakay Anad TV.